Ako ito, pati itong mga wire na to, oh. Ano ko, yan, mga, tapos ito, kasi nga nung bagyong Opong, at mas malakas ang bagyo na darating ngayon. Signal number 4, yung bagyong Opong is ano lang, signal number 3. Ngayon, itatali ko to kasi nga ito, oh. Naglock ito nung bagyong Opong. Halos 18 days ako na wala kaming connection ngayon. Ano ko to, oh. Ihigpitan ko dito, lalagyan ko lang. Kasi palpak ang paggagawa ng ano, oh. Ayan, oh. Wala siyang sahig. Kaya ngayon, tatali natin. Talian ko itong ilalim. Ito, abala tayo sa ganito. Ito yung abala. Yan. Hindi siya makagalaw-galaw pag tudo-tudong bagyo ganun. Kailangan namin ng higpitan talaga. Kasi, <laughs> kung bakit kasi hindi nilagyan ng ano, hindi nilagyan ng sahig ito ang nakailalim. Ito, alam niyo ba kung saan itong galing itong tali na to? <laughs> Tali ito sa in-order ko sa aking mga pyesa. Hindi ko tinapon ito, pakinabangan ng tali. So ito, pakinabangan ko ang tali. Tali natin dito sa ano. Kaya lahat ng bagay, may purpose. May mga tali-tali na, tago mo! Yung magagamit mo. O, diba? For safety to kasi pag, para hindi siya liparin. Kasi ano siya, ano, parang umuga, talo pa yung nililindol yung bagyo eh. Lakas ng hangin eh. Ay, Diyos ko, yung bagyo Opong na nakalipas. Ay, yun, sobrang stress ako doon. Para din yun. Pero mas malakas ngayon ang bagyo kasi nga signal number 4. Eh, yun nga, 3 lang eh. Kaya lang, inabot kami talaga ng ipo-ipo kasi nga dito talaga ng landfall ang bagyo. Kailangan natin mag-prepare. Huwag tayo maghanda yung malapit ng bagyo. At wala tayong time nun. Yun nga, di ba?
Iba na yung, wala na mawawala kung laging ready. Kung hindi ka ready, may mawawala sa'yo. Kasi sa huli ang sisi. Di ba ganun lang yun? Kung hindi ka laging handa, ay di, hindi ka Girl Scout. Hindi ka Boy Scout. Tapos magsisisi ka sa huli. Ay, sana hindi ganito. Ay, wag kang ganun. Wag kang ganun katiwiran. Hindi magandang ano yun. Style ng buhay mo. Diba? Yung lagi ka nagsisisi sa huli. Mas maganda yung nauna kang magsisi sa una. Kahit sabihin mo, buti pang hindi mo at least naninigurado ka na. Hindi siya maano. O, diba? Oh. Oh. Hindi na magalaw-galaw. Konti na lang galaw. Tapos ito itatali ko ito pag dito pa. Ito higpitan ko pa to. Pag ayun andyan ang bagyo. Siyempre, kunin ko na yung laman yan, tapos tatalian ko na. Para, ano, mamaya kukunin ko na itong laman. Tapos itali ko na, itatalian ko na to. Tanggalin ko na yung laman nito mamaya-maya. Para itali ko na to dito. Oh. May maghulog man, eh, konti na laman yun, matira. Oh, diba? Kasi nga ito, oh. Ito yung nagagalaw, eh. Naglock kasi ito nung bagyong Opong. Kaya inayos ko. Ako rin nag-ayos na at lumuwag. Nice, ginanyan ko lang, oh. Tulak-tulak. Ano pa kasi mahal kaya. Ang mahal. Pag nasira ito, mahal. Bili ka naman, 17,000. Pagyapon atong ga, ano na atong ga sinso? Kaya kay kapitan sa farm hay sige na yung sinso ang mga tao. Ah, init! Hindi natin, dagdagan natin.
Ay, dito pala. Alam niya kaya sobrang init. Kasi yung sobrang bagyo ang kapalit niyan eh. Ay talaga. Sobrang init. Akala niyo Abril? Akala mo Abril, Mayo? Ang init ngayon. Akala mo Abril, Mayo. Sobrang init. Ganyan ang sign ng ano eh. Yung may malakas na bagyo na darating kagaya ng bagyong Yolanda. Sabi na, hindi yan babagyo kasi nga. Malakas ang ulan, malakas ang ulan. O, di ba marami nagsisi? Marami nagsisi kasi merong yung natumba ang mangga. Wasak ang bahay nila. Concrete ang bahay. Hanggang ngayon, wala na. Hindi na talaga naayos. Kasi hindi, yung mangga, hindi nila pinutol. Kumbaga yung bahay nila, pulido, concrete. Giniba ng mangga. Mangga talaga ang gumiba. Hanggang ngayon, wala. Hindi nila napaayos. Nagpagawa sila ng panibagong bahay. Eh, mahirap naman yung ganun. Diba? Mangga lang. Sisira sa bahay mo. Putulin mo na yung mangga. Ay, masilbi ang mangga eh. Yun. Okay. Okay. Oh, ito na lang. Ito. Ito na nagagalaw ito kasi. Kukunin ko mamaya laman ito. O bukas na umaga, kukunin ko. Ay, busy na ako bukas na umaga. May lalakad pa ako. Kaya mamaya kukunin ko na ito laman.
Naniniwala ako sa kanila. Kaya manatili sa liga. Ang mananatili sa liga ay hindi basta salita. Tatlong garantiya ang maibibigay mo sa akin. Tama. Kung gusto mong makuha ang tama ng lumaban, kailangan mo munang talunin ang team namin. May lakas ka ba? Makipagsabayan sa amin. Kung wala kang lakas, mas mabuting umatras ka na lang.
At isuko ang team. Sige, tatanggapin ko ang hamon niyo. Ayos. Laban. Pero kung matalo ka, ibigay mo ang team. Hindi, hindi, hindi masama yan. Kung matalo ka, buong sisisuko ko. Ako ang pagmamayari ng team. Kailangan mo rin. Aminin sa harap ng lahat na isa kang cute na mabigat na sapphire sa buong team. At sa harap ng pamilya rin. Tatawad. At magsisikap. At kung ako naman ang manalo, kung ikaw ang manalo, ang team ng Silangang Lungsod ay hindi na namin pakikialaman. Ayos, ayos. Kasunduan yan. Sana panindigan niyo ang salita niyo. Kami ang mga nakatatanda mo. Alam namin magtupad ng salita. Ako na. Boss, napag-isipan ko na. Tama ka. Bata pa tayo ngayon. Bakit hindi natin subukan? HMM. Hindi mo siya matatalo.
Okay.
Tumigil ka na. Bakit palagi mong gusto magpakabida at magmatigas? HMPH. Si Kuya Jin ay pangunahing manlalaro ng team namin. Bukod kay Kapitanyo, pangalawa siya sa pinakamagaling. Nanalo pa nga siya noon ng best rookie ng liga. Ikaw, sino ka ba? Tama.
Meron na pa. Wala pa. Dito sa taas.
Ngayon sa East City.
Wala ganito, oh.
Mabuhay muli ang football Kailanman ay hindi niyo ako matatalo.
Para ano siya. Itali ko kagano.
Wala na kayong laban sa akin.
Tali lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Isa sa top 10 sa buong Super football star.
8.
Pag-asa ng football sa Striker ng international top club.
1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pala, 10.
Super forward ng liga. Siya ang tinaguriang
10 ang ano. Magka-cut ako ng 10.
ng football
Go, let's go. Cut ako ng yung ito, ika-cut ko, oh. Ang ikat ko ang ito. Ito ang ikat ko. Ay! Ito ika-cut ko. So, ilagay ko doon. Yung wire na ano. Yung pinagputulan ng wifi. 10 na dangkal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Oh, diba? 8! Oh. Ano oh? Ayaw. Ayaw. Ay. <laughs> Okay, let's go. Ayaw pa rin maputol. Kailangan mahal natin yung wifi kasi nga yung ito yung wifi is pinakamahal sa hanap buhay natin.
Natin ang East City. Iyak na. Kita tayo ng Bagay na rin yun. Tandaan mo, ito ang dating liga ng 1-on-1. Kaya ang mga investor ay sobrang interesado. Ayon sa patakaran ng 1-on-1 sa football, isang susubok sa FIFA, isa ang bantay. Hanggang sa may makapigil, bawat hanggang sa may makapigil, bawat goal ay lalayo ng 10 metro ang distansya.
Ay, ata, kulang.
Ganito na lang.
Hindi pa rin pala talaga siya, ano?
Kahit hindi mo masabing ilan ako kumita, matagal na rin wala na. Nakalaro ako ng mga local player.
Hindi siya kulang.
At ngayon, pareho kami ng Lahat ng nandito,
Kulang ang ano ko. Oo, kulang. Dapat 10, dapat 12.
Pagsisisihan mo yan.
12 talaga siya. Kulang eh.
Baka may pag-asa Kasi si Kuya G, kamakailan sanay ng bagong teknik sa FIFA, ang tinatawag na ihampas na ihip.
Gawa ko na ulit Dito na lang. Gilid lang.
Matindi ang lakas ng bottom yan.
Ano na gagawin ko? Dahil kulang.
Halos wala nang Ihampas na ihip na talaga. Eksplosibong mga ni Kuya G. Pasok ang bola. Ang galing mo, Kuya G. Ang galing mo, Kuya G.
Talaga siya.
Yes, si Kuya G talaga. Yung bola niya, kalaban.
Hindi talaga siya mag ano.
Hindi na makaya. Ang galing.
Hubog-hubog yun niya.
Ihampas na ihip ni Kuya G. Kahit sa leg match. Ay, kilalang kilala ang teknik na yan.
Hubog-hubog pa.
Ang galing mo talaga, Kuya G. Astig. Okay na, tama na. Sabi ko naman sa inyo, binigyan ko lang kayo ng isang goal.
Ano gagawin ko to? Hubog-hubog pa. Ha?
Bakit pa kayo sobrang tuwang-tuwa? Sa totoo lang, ako pa nga.
Oh, hi!
Wala na din. Bakit pa kayo?
<laughs> Nausog siya eh.
Nandito na tatlong taon na.
Ito lang gagawin ko.
Galaw ng paa. Tapos sobrang saya niyo na.
Dito lang.
Iyan ang sabi mo. May gana kang sabihin ang galaw ng paa ni G. Ay, ikaw nga ay hindi mo pabantayan ng maayos.
Kainis.
Anong karapatan mo magsalita pa? Sige na, tama na. Nakapasok na rin naman ang bola.
Huh?
Ikaw, galaw mo lang. Oo, ipapakita ko sa inyo kung anong tunay na galaw ng paa. Kung naglalakas loob kang maliit ako, kahit pa ikaw ang top sa liga, wala akong pakialam. Wala akong pakialam. Ngayong araw, pagsisisihan mo yan. Tornado kick.
Ay, alam ko na. Dito pala siya. Dikit siya talaga dito. Minsan lang.
Tignan ko lang kung paano mo ipasasala din.
Ang ating talino eh.
Ito ang Pinapatok mo kami.
Pagaganahin din natin.
Tikman mo ang tornado kick ni G. Bilib ka. Ganyang cute na galaw ng paa.
Pinagmamalaki niyo pa. Imposible. Galing mo, Jeffrey. Sige lang. Ipakita mo sa kanila kung gaano ka kagaling. Kung maralingin kayo agad, mas mabuti pa si Dorian. Sabi ko na eh, maliban na lang mo. Muling mabuhay ang Diyos. Kung hindi, wala kayo pag-asang manalo. Kapag wala na ang hari sa bundok, nagpapakabida ang unggoy. Sobrang yabang niya.
Kasi nagagalaw siya eh. Hindi siya perfect eh.
Wala, ang totoong hari ng bola. Dito na lang tayo.
Dapat talaga, ano, may kids nga siya pero gumagalaw siya, umaalog siya pag
Jenji.
aalog siya.
Huwag kang mag-alala, tama si Kuya. Bata pa tayo. Hindi natin kailangang matakot kahit gaano pa siya kalakas. Ipaglalaban ko ang karangalan ng aming koponan. Hanggang sa huli. Yan bibig mo, sobrang galing magsalita, mas magaling pa kaysa kumanta. Pero sayang, wala ka nang pagkakataon. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang ultimate na technique ng Diyos ng bola, ang lumilipad mula sa kalangitan. Para malaman ninyo, yan tinatawag ninyo, Whirlwind Ball ba yan? Kung gaano yan, nakakatawa at nakakatawa, lumilipad mula sa kalangitan. Hindi maaari, iyan ang hindi maaari, iyan ang ultimate move ng Diyos ng bola. Lumilipad mula sa kalangitan. Paano ito naging posible? Tignan ninyong mabuti. Shenji, Jingi, Jingi. Shenji, Jingi, ayos ka lang ba? Parang langgam na tinangkang itulak ang punong kahoy. Napahiya lang siya sa sarili. TSK, wala sa lugar ang kumpiyansa. Para lang itlog na sumalpok sa bato. Alis na lang kayo at pakita muna. Pero kahit ganun, bakit kailangan manakit? HMPH, pamangkin. Ang bola ay walang mata. Walang may kasalanan dyan. May natitira pa ba kayong manlalaro? Kung wala na, talo na kayo, talo na kayo. Ako na lang. Hindi ko hahayaan na manalo ang mga hayop na yan. Tama na, pati si Angie. Kayo na ang bahala, kahit si Jingy. Hindi siya makablock ng isang tira.
Ay, galing.
Paano pa kaya tayo, diba? Malayo ang agwat natin kay Jingy. Hindi mo ba talaga alam ang sitwasyon? Hey, ano? HMPH. Ayan, tama nga. Pamangkin, napahiya ka na rin naman. Ngayon, panahon na siguro para isuko ang team. Huwag kang mag-alala. Ang gastos sa pagpapagamot ng mga manlalaro, kami ang bahala. Tama, isuko na agad ang team. Lumuhod ka. Humingi ka ng tawad kay Lindy. Lolo. Yeah. Ano bang sinasabi mo? Tama yan. Natalo sa pastahan. Dapat tanggapin. Lumuhod ka at aminin ang pagkakamali.
Sino nagsabing talo na ang ECCTV? Nandito pa ako. Ay, ikaw na naman. Ganito na ang sitwasyon. Tapos bigla kang susulpot. Nagpapapansin ka na naman. Marunong ka bang magputput? Isa ka na namang cute na bata. Huwag ka na nga lumabas at magpakahiya pa. Lumayas ka dyan. Nakakatawa tong janitor na to. Lagi gustong sumali sa laro.
Oh. Yan, nasabi ko, hindi siya magalaw-galaw.
Kaya pala kayo naglalaro. Hindi para sa dangal, kundi para lang sa saya.
Tapos tatakpan na namin talaga ito. Ito na itatakip ko.
Nakakatawa talaga. Wala na talaga yung manlalaro.
Ay, para ano.
Kaya ginagawa is.
Kasi hindi ko kailangan nakafix na ito siya eh.
Kailangan ng isa pa.
Kailangan nakafix. Mahina kasi yung gawa dito eh.
Tigil mo na nga yan. Alam mo kung anong oras na.
ER, 1,000 na eh.
Nandito pa ba kami?
Hindi maganda ang paggawa.
Hindi niyo ako kilala, kaya may pagkiling kayo.
Ah, that's all!
Hindi ko kayo sinisisi. Pero ngayon,